Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Sa isang relihiyosong bansa tulad ng Pilipinas, kapag ang isang bangkay ay hindi naaagnas, ay agarang iniuugnay ito sa posibilidad na ang taong iyon ay magiging santo o santa. Ang hindi pagkaagnas o incorruptibility sa Ingles ay pinaniniwalaan ng mga Roman Catholic at Eastern Orthodox na di umano ay pinanghihimasukan ng isang banal na katauhan. Ito di umano ang nagpapabagal o hindi kaya ay pumipigil ng pagdecompose ng katawan matapos itong mamatay bilang patunay ng kanilang kabanalan. Karaniwan na itong nangyayari sa mga taong isinakripisyo ang sarili para sa kapakanan ng iba. Maraming istorya na ang naikwento tungkol sa mga santo kagaya ni na Santo Tomas, Saint Francis at maging si Santa Rita. Paano naman kung may katawan na nadiskubring hindi naagnas, pero ang pamumuhay ay walang bahid ng kabanalan? Iisipin mo pa rin bang may posibilidad pa rin itong maging kandidato para maging santo? Si Thelma Maloloy-on, o mas kilala bilang Claudia Zobel, ay pumanaw noong 1984. Pero noong 2013 ay binuksan ang kanyang inilibing na kabaong at nakita na buo pa ang kanyang katawan at hindi pa nakitaan ng pagkaagnas. Ito ang nagpasimula ng palaisipan kung ang dating bold star ba ay posibleng maging santa. Nakilala si Claudia noong 1983. Ipinakilala siya sa pelikulang Shame na idinirect ni Elwood Perez. Halos hindi pa siya 19 anyos noong ginawa nilang pelikula kung saan kaparehas niya ang baguhan ding si Patrick de la Rosa, isang probinsyana mula sa Cebu, balingkinitan at may maamong mukha. Ginawa niya ang lahat ng iniutos ng batikang direktor at ito naman ay nasiyahan sa kanyang ipinakita. Isang sensual na pelikula ang Shame kung saan binigyan ni Claudia ng buhay ang papel ng isang babaeng paiba-iba ang lalaki sa buhay. Hindi problema sa dalaga ang gawing kapani-paniwala ang mga eksena, kaya masaya ang lahat sa resulta. Pero nagkaroon ng problema sa mga pari at mga moralista dahil sa isang eksena sa pelikula. Sa pananaw nila ay binastos ang pagiging sagrado ng sinakulo. Inireklamo nila ito at nakumbinsing iba ng pelikula ng Board of Censors. Panandali ang namroblema sina Direk dahil akala nila ay masasayang lang ang matagal na nilang pinaghirapan. Mahirap kasi kapag moralidad ang pinag-usapan noon dahil pumapanig sa simbahan ng gobyerno. Bilang isang magaling na negosyante at may-ari ng Regal Films na si Mother Lily, ay kanyang pinakiusapan ang mga nagprotesta At ipinangakong tatanggalin ang mga eksenang inirereklamo. Pumayag naman sila, kaya't hindi na naprenohan at lumabas na sa mga sinihan ang pelikulang Shame. Hindi inakala ng producer, direktor at mga artista ng pelikula na pipilahan sa mga sinihan ang kanilang ginawa. Malaki ang naitulong ng ginawang pagharang ng mga moralista dito dahil pinag-usapan ito ng marami. Kinabahan pa sila dahil kasabayan nito ang pelikulang number 1 ng teenage superstar noon na si Sharon Cuneta. Pinapalabas din ang Dear Heart noon kung saan ay kapareha niya si Miguel Rodriguez. Mas lumamang ang pagiging kuryoso ng mga manonood sa nilalaman ng pelikula, kaya itinaob ng Shame ang ibang palabas at naging certified blockbuster ang launching movie ni Claudia Zobel. Isa ang pelikulang ito sa nagbukas ng mga pananaw ng mga tao at maalis ang lubos na konserbatibong opinyon nila. At galing na mismo sa direktor ng pelikula, si Claudia ay marunong umarte at hindi lang katawan ang kayang ipakita. May kontrata ang Bisayang dalaga sa Regal. Kaya pagkatapos ng success ng Shame, ay sunod-sunod na ang mga pelikulang ginawa niya. Parehong may temang sensual ang mga ito, kagaya ng Uhaw sa Pag-ibig, Magdalena, Buong Magdamag, at ang huli niyang pelikula ay ang Sinner or Saint. Lahat ng pelikulang ginampanan niya ay pawang mapangahas at nagpapakita ng katawan. Kapanahunan kasi ito ng pagsikat ng mga bomba films. Sa kamalasan ay masyadong maagang natapos ang kanyang karera sa showbiz. Nadisgrasya ang kanyang minamanehong sasakyan noong February 11, 1984. Gamit niya ang sasakyang Mitsubishi Colt na may plate number PDS 119 na pagmamay-ari ng fashion designer na si Goli Gorospe. Bago pa lang siyang natutong mag-drive, kaya marahil ay nagpanik siya kaya naaksidente. Galing si Claudia sa isang club kasama ang kanyang mga pinsan para magsaya. Di umano ay depressed ito dahil sa paghihiwalay nila ng nobyong pinangalanan lamang na Jeffrey. Inumaga sila ng mga kasama niya na sina Marlon Antequera, 26 anyos, Ali Tiquero, 28, at Rafi Haudian, 25 anyos. Nasa island sa gitna ng Epifanio de los Santos Avenue at Pasong Tamo na sila nang lumipad ang sasakyan nila at dumiretso sa kasalubong na sasakyan. Alas 4:30 ng madaling araw itong nangyari. Pero may mga tao na sa lugar na agad din naman silang tinulungan. Ang nabangga nilang sasakyang Brasilia ay may apat na pasahero, sina Marcos Junes, Bonnie Panatulan at ang asawa nitong si Julia na buntis pa noon. Mabuti na lamang at mga galos at sugat lamang ang natamo nito. Subalit si Claudia ang napuruhan sa aksidente. Wasak na wasak ang sasakyang minamaneho nito. Nahirapan pa ang mga sumaklolo dahil naipit ang katawan ng dalaga sa pagitan ng driver's seat at ng manibela. Isa sa nakasaksi ay ang batikang aktor na si Al Tantay. Tumulong pa siya sa pagdala kay Claudia pero hindi pa niya alam kung sino ito noong isinugod niya ito sa Makati Medical Center. Tsaka niya palang nalaman ang pagkatao nito pagdating sa ospital. Sinubukan ng mga taga Makati Med na iligtas ang dalaga. Subalit, malala talaga ang pinsala niya dahil sa impact ng aksidente. Noong araw ding yon ay binawian siya ng buhay. Bago pinadala sa Mambaling Cebu, ay pinaglamayan muna siya sa Loyola Memorial Chapel sa Guadalupe. Binigyan ng pagkakataon ng mga fans niya na makapunta at ipagdasal siya kahit sa huling sandali. Nandoon din ang batikang direktor na si Lino Brocka na isa sa mga humahanga sa kakayahan ng aktres. Si Brocka mismo ang kumuha sa dalaga at isinali siya sa pelikula nitong Bayan Ko, Kapit sa Patalim. Kahit na namatay si Claudia bago natapos ang pelikula ay pinili pa rin ni Brocka na huwag tanggalin ang mga eksena kung saan kasama siya. May pelikula din ito kay Mother Lily na dapat ay ipapalabas na subalit namatay ang aktres. Nagdesisyon pa rin ang producer na ituloy ang playdate nito at minadali ang pagkumpleto ng pelikula. Naisipan ni Mother Lily na lagyan ng mga larawan ni Claudia nang maaksidente ito na tinutulan naman ng censors board sa umpisa, pero sa kalaunan ay pinayagan din. Ang pamagat din ng pelikula ay binago ng batikang producer at imbes na Forbidden ay ginawang Sinner or Saint. Ang huling pelikula ni Claudia ay nilagyan pa ng video ng mismong araw ng paglibing ng aktres sa Cebu. Isang bagay na ginawa ng producer bilang pagbibigay pugay sa naiambag ng dalaga sa industriya na sinalihan niya kahit sa napakaikling sandali. Pero ang nakakapanindig balahibo ay ang tumambad sa pamilya ni Claudia matapos ang 29 na taon. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa rin naaalala. Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng mga karanasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% Totoo. Ito ang mga kwento ni Eduardo. Kaya kung gusto mong ipadala ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page nila. Kaya panoorin na, mag-subscribe at mag-follow. Nasa ibaba ang link ng YouTube channel at FB page ng mga kwento ni Eduardo. Balik sa ating kwento. Kinakailangang bungkalin sa pagkakalibing si Claudia sa kanyang kinalalagyan dahil sa namatay ang kanyang 75 anyos na ama noong August 29, 2013. Napagdesisyonan ng pamilya nila na hakutin ang buto ni Claudia at itabi sa labi ng kanilang ama. Ngunit nang buksan ni Ray Cerezo, sepulturero ng 30 taon, ang kanyang nitso at kabaong, ay nakita nilang hindi pa naaagnas ang katawan ng dalaga. Napatanong ang ilan kung nagkataon lang ba na naisip ni Mother Lily na palitan ang titulo ng huling pelikula nito. Umay pahiwatig ito dahil ito ang tumambad sa kanila pagkatapos ng halos 30 taong pagkakalibing. Isa nga bang santa si Claudia? Umabot ng Maynila ang balita at marami ang naging kuryoso kung ano ba ang nagawa ni Claudia sa buhay na pwedeng maging rason para ito ay maging santa. May ibang nagawa ba siya maliban sa pagiging bold star? Hindi naman masama ang kanyang trabaho dahil umaarte lang naman siya at hindi rin naman siya nanlamang sa kanyang kapwa. Pero tama ba iyon para maging isang santo? Nagbigay ng sagot ang eksperto galing sa Region 7 Police Crime Laboratory na si Dr. Nestor Sator. Binigyan linaw niya kung bakit hindi naaagnas ang katawan ni Claudia sa kabila ng napakatagal nang namatay ito. Ang sabi niya ay maraming aspeto ang nakakaapekto sa pagkabulok ng katawan ng tao. Pwedeng mapapabilis ang pagkabulok dahil sa init at lamig ng lugar. Pwede ring dahil sa lupa o hindi kaya ay dahil sa klase ng kabaong na pinagsidlan nito. Ang isang katawan na nailibing sa mabuhanging lupa ay malaki ang posibilidad na mamamummified dahil hindi masyadong makakapasok ang moisture sa loob ng kabaong, at dahil hindi mamasa-masa sa loob ay hindi rin maganda ang tubo at pagdami ng mga bakterya na nakakasanhi ng pagkaagnas. Isa pang aspeto na nakakapigil ng agarang pagkabulok ay ang malinis at magandang pagkakaimbalsamo ng katawan. Nalagyan ng maayos na medisina kaya hindi maraming contaminants ang namahay sa katawan ng namatay. Ang isang kabaong na nasilyado ng maayos ay hindi rin napapasukan ng kahit anumang mabasang bagay. Ang kabaong ginamit kay Claudia ay gawa sa bato ang labas at ang loob naman ay kahoy. Maaaring ito nga ang dahilan kung bakit mistulang naging estatwa lang ito. Inilibing na lamang siya muli kasama ng kanyang ama. Pagkalipas naman ng 6 na taon ay ang ina naman ni Claudia ang namatay at kinailangan na naman silang gambalain ng kanyang ama. Napatunayang totoo ang paliwanag ni Sator dahil noong November 2019 ay muling hinukay ang libingan ni Claudia para isama ang labi ng kanyang namatay na ina. Lumantad ang naaagnas ng labi ng dalaga. Tuluyan ang nakapasok ang bakterya sa loob ng kanyang kabaong na nagsanhi ng kanyang pagdecompose. Sa wakas ay natapos na rin ang misteryo at nasagot na ang katanungang hindi nga santa si Claudia. Ikaw, gusto mo bang maging kasing ganda ni Claudia Zobel? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.